Pinapakalat po kasi na itong mga luka-luka kuno na D D S. Yan yung pagkakadescribe, lalo na itong si Mahar Luka-Luka. <laughs> O, tignan nyo, ito yung video ha. Inisnab daw ni President Donald Trump si President P B B M. Masakit daw kasi ito para sa mga D D S kasi ang akala nila or ang pagkakaalam nila at laging pinupunto nila, mas malapit daw na magkaibigan si Digong at si Donald Trump. Hindi, hindi, hindi na kasi nila ito tanggap. Yan. Dito sa video na ito, makikita nyo. Makikita nyo na nag-handshake si P B B M at si Donald Trump. Yan din ang pinapakalat na itong si Mister Jason Sa. Alam nyo naman. Mm. Anong sabi ni Mister Jason Sa? No handshake, no photo opportunity with, with uh, Donald Trump daw itong si P B B M. Kasi ang nakikita daw ng marami, ang naging kausap daw ni, ni P B B M ay si dating President Joe Biden uh, ng U S A at yun nga, yung kanyang, yung kanyang First Lady. So, eto ay walang katotohanan. Walang katotohanan na inisnab kuno ng uh, presidente ng, ng U S si P B B M. Yan. Wala na kasing, wala na kasing makitang issue etong mga ito na pwede pang ikasira uh, ng nasa Malacanang. Kung nakikita niyo po, pababa ng pababa yung kalidad ng kanilang mga argumento at yung mga ginagawa nilang issue ay lalong nagiging walang epekto. <laughs> hmm, paulit-ulit yung bangag. Paulit-ulit ko na yung polvoron video. Uh, polvoron, uh, pagiging polvoronic ni P B B M. Ngayon, binabalik naman nila yung kuno ay uh, twenty per kilo na bigas na ipinangako na hindi natupad. Yan ang sinasabi ko na magiging recycled lang yung mga issue nila o kaya may bago man, pero wala na talagang epekto dahil napakababang uri na kung tutuusin yung kanilang mga argumento, yung kanilang ginagawang <laughs> paninira sa, sa Malacanang ay wa-effect na. Good luck.